Kaya mga katambay, ito yung Valentine's date namin, mag-grocery. Ay, ang double choco. Mga katambay. Ikot kami sa mga shelves. Yan mga katambay, tapos na kami nag-grocery. At pupunta kami sa...
Nandito sila sa ano.
Kaya bibidyo ko kung saan tayo pupunta. Tara kami sa hallway. O yan mga katambay, yung pupuntahan namin. Dito yon.
Pangit na hindi na siya ano.
Okay. Mga katambay, may pa-Valentine's sila. Mga katambay, dito na kami. Bibili kami ng merienda.
Hello,
Mga katambay, yung order namin. Mga katambay, oh. Problema niya, baka raw hindi niya marinig pag tumunog.